Ayun, at mangongolekta na naman tayo ng <laughs> eggs today. So, Thursday. Ilan kayang eggs yung makukuha natin sa Savannah? Andali ah, ayan o, dyan tayo. Kaya kuha tayo ng stick ito. Raingay. Tingnan natin kung baka may ahas eh. Ayan, ingay-ingay tayo para kung may ahas siya, edi aalis muna yung ahas. Ayan. Ayan, ayan. Dito, oh, kasi dito si Savannah papasok eh. Ayan. Wala, walang ahas. Okay? Good. Halika na, Bana. It's safe na. Dali. Alright. O, pasok ka na, nak. Pasok na, pasok. Ayan na. Ang ganda naman ng taga-kolekta natin, oh. Naka-princess crown pa.
I want my glasses.
Oh. O, hindi, okay na, nak.
I want my glasses. I don't want eyes.
Alright, ako na lang mangolekta.
Mommy, I want my glasses. Please.
Alright, gusto niya na may glasses. Okay.
This other egg.
Ilan kayang eggs makukuha natin today, no? Kasi yesterday, seven eggs yun. Mm. Ayan na ang ating Savannah. <laughs> Ilang eggs ba yan, Savannah?
Lola. One, two, three, four, five.
Ay, wow. O, sige na. Ingat ha. O, kukolekt mo na yung eggs. Ah, umuulan today. Kaya nagmamadali na kami ni Savannah. Alright.
Can I put stickers?
Sige.
Can I put stickers net?
Mamaya na, nak. Nak, ilagay mo na yung egg dito. Sige na. Mamaya na lagyan ng sticker. Lag Gusto na yata niyang lagyan ng sticker itong egg. Oh, dito na. Mamaya na yan. O, sige. Di. Agoy, ginoo ko. Gustong lagyan ng sticker. Ayan. Nilagyan na ni Savannah ng sticker itong egg. <laughs> Nakakaloka naman ito.
It's there. Lola.
May ibang plano pala yung bata. Kaya pala nagdala siya ng sticker. Gusto niyang lagyan ng sticker yung egg. Ay, nako talaga, Savannah. Ako na yung kukuha ng egg kasi sobrang tagal ni Bana. Gusto kasi niya na ano eh, <laughs> na lagyan ng sticker yung egg. Eh, matatagalan yung pagkukolekta ng egg. Kung maglalagay pa siya ng sticker, yung isa, nabasag pa. Yan o. Yan yung egg. So, alright. Okay. Ayan, at seven eggs yung nakolekta natin today. At nilagyan pa ni Savannah ng mga stickers. So, ayan na. <laughs> So, maswerte yung makakatanggap ng mga eggs na to kasi may stickers ni Savannah. <laughs>